Unang-unang store to ng Samgyeop Masarap, December 2017. Una siya nag-open. Ito yon. Then may mga branches na sa ibang lugar, like Cavite, Laguna, at saka SM North. May mga meron din sa mga Santa Mesa, SM, Bulacan, mga ganun po. Yung mga stores na branches namin. Bestseller namin is yung Wagyu Cubes. Wagyu Cubes, beef Wagyu Cubes, which is unlimited din, for 649. Kasama na lahat yung seafoods, seafood platter, pork, beef, chicken, lahat na ng meat. Kasama na siya.
So, how's your dining experience?
Ang masasabi ko lang, not the typical Samgyup experience. Masarap siya. Yung variety ng seafood, the best actually. And yung meat din, premium talaga siya. Yun, masarap siya. Thank you.
So, sulit po ba yung binayaran nyo or?
Super sulit. For the, yung lasa, yung dami ng servings, sulit na sulit siya for that price, actually.
So, ma'am, can you please rate from 1 to 10?
Definitely 10. <laughs> Yun. Okay.
Kumain dito sa Samgyup Masarap.
Actually, third time na. Third time. So, every pumunta kami sa Greenhills, ito talaga yung sinasuggest ko din na with friends ko din. And siya, ngayon siya pumunta. So, dito ko siya rin sinama sa Samgyeop Masarap na.
Wow. So far po, kamusta po yung dining experience po nila?
Okay naman siya, saka ano, accommodating din yung mga Yung waiter nyo, yung mga crew nyo dito. And okay din yung food. Actually, lalo na yung plain kasi doon ako nagano yung plain. Masarap din yung plain. Kumbaga, hindi siya sobrang ano, natural lang talaga siya na masarap din. Tas yung cheese nyo din, okay din. Pati yung other, ano nyo. Which is good talaga siya. Talagang, pag pumunta akong Greenhills, pag Samgyup dito talaga ako pumupunta.
Sulit naman po siya.
Yes, sulit.
So, kung i-rate niyo po sa 1 to 10,
Siguro hindi naman syempre perfect, 'di ba? Pero siguro 9. Pero overall, maganda naman talaga yung review din namin kasi actually pang tatlo ba o pang apat ko na rin pag pumunta kami ng Greenhills dito. Dito talaga kami, dito ko niyaya yung friends ko din.